Gawin nyo ito sa settings ng inyong Messenger at tanging friends nyo lamang sa Facebook at Messenger ang makakapag-send sa inyo ng messages. So yung mga tao na hindi nyo friends ay hindi rin makakapag-send sa inyo ng message request. So ang kailangan muna nilang gawin ay kailangan nilang mag-send sa inyo ng friend request at kapag na-accept nyo na, tsaka sila makakapag-send ng messages sa inyo. So kung paano ito, panoorin nyo lamang ito. Dito sa ating Messenger, pindutin lamang natin itong menu. Pindutin ang settings. Scroll up natin. Pindutin ang privacy and safety. Pindutin ang message delivery. Dito sa people with your phone number, pindutin nyo yan. Select nyo itong don't receive request. Back po tayo. Dito naman sa friends of friends on Facebook, pindutin nyo yan. Select itong don't receive request. Then back po ulit tayo. Pindutin nyo itong people in your Facebook groups. Pindutin ang don't receive request. And back po tayo. Pindutin ang pages you follow. Select ang don't receive request. And back po ulit tayo. Pindutin ang others on Messenger or Facebook. Select nyo itong don't receive request. At sa ganyang paraan, tanging friends nyo lamang sa Facebook at Messenger ang makakapag-send sa inyo ng mga messages. Yun lang, follow and share for more tips and tutorials.